Yung mga kabataang D D S guys, nang tapang-tapang doon sa rally. <laughs> Nag-iiyakan na sila ngayon. <laughs> Nahuli na sila ng pulis, sila nag-iiyakan na. Uh, tapang na o iyak later. <laughs> Huwag niyo kasi hayaan si Digong ninyo. Alamin niyo kung ano yung pinaglalaban ninyo, hindi yung basta-basta na kayo tapang-tapangan.
Mga pulis po, hindi naman po ako nababatuin. Ano sir ginagawa mo doon sa Nakikisama, nakikisama lang din po ako, pero hindi po ako nakikibato. Alam ko naman po yung, alam ko naman po yung pinaglalaban natin.
Uh, manggulo pa kayo. Pag nag-rally, pwede naman mag-rally kayo, basta huwag lang kayo manggugulo, mambabato. Tignan mo yung mga pulis kanina binato. May mga pulis pang binatong babae. May pinagpapalo ng pulis. Wala namang kasalanan yung mga pulis. Kayo, ilagay nyo sa tama ano yung pagrally-rally ninyo kasi walang kasalanan yan sila. Gusto nyo, gusto nyo talagang mag-rally, doon kayo mag-rally sa mismong bahay ng congressman na Kurakot. Sa mga Discaya, doon sa kay ano, sa bahay ni Ko, si Zaldy Co, sa bahay ni Romualdez, sa bahay ng dalawang engineer, doon kayo mag-rally. Doon kayo manggulo. Pero hindi kayo mag-rally sa Luneta tapos mambabato kayo. Hindi na ano yan kasi dapat peaceful ang rally, hindi yung ganyan. Tapos ngayon, iiyak-iyak kayo ngayon pag nahuli kayo. <laughs> Oh, ayan. <laughs> Ayan na pala nyo. Ayan na pala ninyo. Kung rally lang sana, huwag kayo manggulo. Hindi sana hindi kayo makukulong ngayon. <laughs> Kung ako yung polis, yan, ipabugbog ko kayo dun sa loob ng kulungan. <laughs>